Bagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga katibo, at pupunta tayo sa team pabigat. Punta natin doon sa may ano, yeah, abang-abangan nyo na ang pagpunta namin doon. Let's go! Yo, mga katiwa! Kasama si Deya, si Papa Kokoy, at si Papa Yeye.
Tama na rin pala.
Punta tayo sa team pabigat. Nagagawa sila ng kulungan ng Pemoy.
Hi guys. Sama ko din yung baby ko. <laughs>
Sasama namin ang bebe namin, si Pogara. Oh, nakikita niyo yan! Palayan ko yan!
Pwede na!
Ay mga katibo. At kasama natin si Papa Yeye. Yan, si Papa Yeye.
Bebe!
<laughs> At si Papa Kokoy. Yan. Alam mo naman si Papa Kokoy. Team Soward yan. Oh.
Gago, sikip nga dito, di nga
At kasama namin si Bebe Kumahal. Ang lakad ay robot. Yan. Ganda maghanap ng gagawa dito do.
bundok nga ano.
Yan, nakikita nyo po yan. Kalupaan ko po yan.
Ano love?
Diyan ka. Dini ako.
I love you. Hoy! Saan pupunta tayo sa akin? Ano ba ginagawa mo dyan?
Siyempre, tinitingnan ko yung mga kataniman ko din eh. At may dala akong plastic.
Ay, di ko nakikita.
Yan o, may mga tanim tayong bayabas.
Ay. Sino may nilalakad namin, love?
Tapos may putakte pala ano. Sarap maghanap din ng gagamba nga ni. Hew!
Putang ina. Nakakit kaya yung lasing na yun dito?
Aba, oo. Si Deya.
Ay, no. Gago, pag lasing ka dito, nagugulong ka na lang pababa.
Ah. Ah. Ah.
Hingal yarn.
Ah. Diyos ko pa. Ah, hindi ko nakikita ka.
Sige lang.
Sige lang. Abangan nyo na pag malapit na kami kay sa team pabigat. Ha? Bye-bye.
Ayun na, tanaw din eh. Tama, tama. Tanaw dito. Yeah.
Saan?
Dito ko pumesta.
Ano ba?
Tatanaw din yung ano. Ayan ang ano ang Papa Dondon. Ayan ang team pabigat. Ngani.
Masimbahan, ano?
Ano, tanaw ang Fortune Island. Fortune Island yun eh.
Fortune Island.
Ay, yung puti na ba yan?
Oo, Fortune Island yun.
Oo, Fortune Island yan.
Ah.
Fortune Island na ba yun?
Ah.
Ay, kita niyo yung nakikita namin. Fortune Island.
Aba.
Karat, may dala kayo, Jose.
<laughs> Huwag ka na, Tiyosi daw.
Ha, oo.
Ay.
Lulusong pa nga ako.
Tapos na ba kayo?
Di pa.
Nagpunta dun si ano, si Papa Pabigat.
Sina?
Tapos, GMP.
Ay, si ano, si Papa Dondon.
No?
Ang team Pabigats.
Sino nagpunta daw?
Si Papa Pabigat.
Papaya, buli.
Kuya Koy, dini hatid kita sa <laughs> sa Paranaque.
Ayos ka.
<laughs> Ah, sasakyan ni Kuya Koy, kaya hatid ko siya sa Paranaque para wala kaming huli. <laughs>
Yan kay ano, papaunat. Yan ang paggamit ko.
Yan, pwede yan.
Tuwid ang paa niya dyan. Wala, hindi na babalik yan si Unat.
Bebe, pukarat.
Ah, sir.
Si ano nagkwento, si Pamboy.
Ang ganda ko naman dito.
Dadaanan pa ni Jason sa ano?
Hi guys.
Hindi.
Melo.
Hapon daw ang uwi ni Melay.
Kasama ko si Mr.
Di nagiinom nga yun, sabi ko.
Katibo. Tingin nga ako ng puwing ko. Tingin.
Ito, kakawawa ang kwari, oh.
Tingin ako ng puwing. Tingin nga ako ng puwing.
Pudpud ang ano eh, oh, bundok. Kitang kita.
Malaki nga.
Kadayat yan eh, oh.
Alin?
Yan ba yung kinukuha ng panambak?
Quarry? Hmm. Tabtab na, no?
Vlog ka naman.
Oh, kalbo.
Ah. Alam niyo naman.
Sabi ni Taba, puta na uubusan daw ng panambak.
Paminsan-minsan.
Panood nga ako ng vlog mo kanina.
<laughs> Ilang bundok yan kukuhaan na yan.
Pa! Palating mo na.
Yan, at kami
Wait lang, love.
Ayaw i-live ba eh?
pupunta kami sa ano, sa puno ko ng bayabas.
Wait lang!
Ah, puchang gala.
Eh.
Yan, kasama namin si Papa Yeye. At saka si Mama Deya. <laughs> Mama Deya! Tara. Tara nga ni. Yan at dito maganda mag ano. Ganda dito. Ma! Ang ganda oh.
Yung quarry.
Kwari.
Oh.
Yan, natuwi na kami mga katibo.
So, yung pa. Yun, doon Las Palma, oh. Ang kinakwari, oh. Yun, oh.
Oo nga. Oh, tanggal lang buo, tok-tok.
Ahit na ahit. Di ni mga gagandang gagambay sa mga ganyan eh, no.
Oo, tayo bayaba. Oh, sa mga ano, bayaba, saging.
Kulay itim, no. Kulay itim ang gagamba.
Tsaka sa maisan. Na yan na.
Kami.
Pauwi na ako, pauwi na. Pauwi na ako, pauwi na.
Ako ay pauwi na.